hapon na eh. so, ang lakas ng ulan ngayon guys guys oh. so so ang lakas ng ulan guys ang lakas guys so oh. ang lakas ng ulan guys so oh. so ang lakas ng ulan dito guys so oh. ngayon, oh. ngayon nga po hapon guys lakas guys so oh. guys so oh. Oh, talaga guys. Mga ah, medyas ko nga guys eh oh. Mabasa, guys oh. Oh. Ang so, lakas niyan guys. Woo! Oh. Grabe guys. Mabasa talaga guys. Sobrang lakas ng ulan oh. Oh. Lakas. Guys okay, so, oh. Ah, dito guys, pamumunta ka dito guys, oh. Pati cellphone mo guys, mabasa. Oh, sobrang lakas nung guys. Oh. Last guys. Oh. Ah, basta guys, cellphone guys. Last one guys. Guys, oh. oh. guys. Ito lang guys, oh. Ang lakas guys. Lakas niya, no? Ito. Yes, oh. Lakas guys. Ang lakas nang ulang guys. lakas naliligo ka talaga guys sobrang lakas oh. No? Yeah, kaya magingat po tayo at magdala po ng payong kasi so sobrang lakas ng ulan ayan oh. No? guys guys maraming salamat po na why hindi po kayo magsawa sa aking mga upload ng mga videos. Ayan, thank you, thank you. God bless you all, guys.